Isang mapagpalang gabi sa ating lahat mga kagimat. Ito naman si Lhoy Agimat eighty-two, mayroon na ipakita sa inyo mga kagimat na kakaibang mga mutya mga kagimat na aking nakukuha mga kagimat. Ito ay mga bago mga kagimat. At sa hindi muna ako mag-umpisa, uh, maraming maraming salamat sa walang sawang nakasubaybay sa aking munting channel. Lalo-lalo na yung aking mga kaibigang Muti Hunters, Antingiros, Antingiras, sa mapagpalang gabi sa ating lahat mga kagimat. Ang ipapakita ko ngayon mga kagimat ito ay batong itim mga kagimat. Yan o. Ito ay nakukuha ko sa bundok mga kagimat. Yan o. Parang ano mga kagimat, may laman mga kagimat sa ilalim. Yan o. Yan mga kagimat. Yan. Ito ay magnetic mga kagimat. Yan. Pero makinis siya mga kagimat. Nagtaka ko yan oh. Makinis mga kagimat. Pero wala namang history kung ito ay kidlat mga kagimat, kasi yung lugar na pinanggalingan nito, ito ay wala mang ah, walang puno mga kagimat. Kaya kaano lang siya sa lupa mga kagimat. Kaya nagtaka ako kasi siya lang yung naiba doon na bato na itim mga kagimat. Mamaya i-ano testing natin sa magnet mga kagimat kung lakas ba mag magnet. Ang pangalawa mga kagimat, to yung tinatawag nilang tikom bibig mga kagimat. Yan. Yan, makapal mga kagimat. Ang gamit to mga kagimat to ay mga maganda ito sa lalo na, lalo na yung sinasabi lang mga mga bungangira mga kagimat. Yan, ang ganda. Gamit. Ito ang gamit nito mga kagimat. At pang ano na din mga pang tawag dito, pangguom mga kagimat sa Bisaya. Tikom bibig. Yan, mga ito yung tinatawag tikom bibig mga kagimat. Yan. Makapal mga kagimat oh. At ito yung pangatlo natin mga kagimat, to yung nakuha natin sa bundok. Nakuha ko din kasama ito mga kagimat. Yan oh. Kung mayroon man siyang nawala sa akin, uh, kayon mayroon na naman tayo. Nakakuha tayo ng isa mga kagimat. Ito ay sa mga damo, sa damuhan na tinatawag nilang kugon mga kagimat. Yan.
Sabi nila, ang mutya daw ng kugon ay yung kugon na pag sinusunog, yung hindi daw na, na hindi daw namamatay mga kagimat. Pero hindi naman siguro yung damo ang mutya mga kagimat. Yung karamihan na mutya talaga yung bato mga kagimat. Iano natin sa ilaw mga kagimat kung ito ba ay yan mga kagimat, kung ano yan. Yan mga kagimat, oh. Tagos mga kagimat. Pati dito mga kagimat, oh. Yan, no. Tagos sa ilaw mga kagimat. Ito sinasabi ko na ito isang ano naman mga kagimat, mutya ng kugon mga kagimat yan, oh. Matulis mga kagimat. Yan. Ang gamit ito mga kagimat ay napakagandang uh, gamit sa lihis bala. At mayroon ito ng taglay na tagabulag mga kagimat. Kasi hindi siya basta-basta sa makikita sa ibang lugar mga kagimat. Yung yan, oh. Yan ang itsura niya mga kagimat. Pero yan nakuha ko sa bundok mga kagimat. At ito naman yung ano natin, testing natin sa magnet mga kagimat kung magdikit ba siya. Ayan mga kagimat, oh. Dumidikit sa magnet. Yan, oh. Yan. At ito lang muna yung papakita ko sa inyo mga kagimat, mga bago ko namang mga laruan na bato. Yan, mga bagong mutya ating nakuha doon sa bundok mga kagimat. At maraming maraming salamat. And thank you for watching. And God bless sa ating lahat mga kagimat.